So ano ba yung pinaka, kumbaga yung worst na na-experience mo na nasaktan ka talaga sa pag-ibig?
Siguro yung malaman ko na hindi na kami same page ng partner ko.
Oh, that's sad.
Kasi nung una, ano eh, same page kami.
Mhm.
Parang nasa part 2 kami, tapos biglang siya nasa part 5 na ako, part 4.
Oo. Bakit tumatalon?
May ganun eh.
Bakit gano'n?
Pero feeling ko, hindi ko rin siya masisisi kasi sa buhay umaandar talagang bawat araw, hindi ka pwede magpahuli.
Uma-advance. Mhm. Yes. Totoo 'yan.
Naniniwala na lang din talaga ako sa destiny na kung may mga tao kasing nandyan lang sa'yo sa moment na to para siguro matuto ka, mag-grow ka, and siguro para mag-iba yung perspective mo sa mga darating na taon.
Mhm. Totoo. Siguro may mga tao talaga na dumadaan lang, meant na dumaan but hindi siya meant to stay.
Yeah.
Para ma-experience mo yung certain, I don't know, certain experience.
I mean, feel ko yun talaga yung life eh. Yung experiencing life, meet people, magkaroon ng heartaches para mas tumibay ka, mas maging mature ka pagdating sa mga next relationships mo.
Yes. Mhm. Totoo. Mm. So eto, hindi kayo nagkita sa isang page, magkaiba kayo ng page. So ano bang gagawin 'pag magkaiba kayo ng page? Ano ba, paano ba?
Tinry naman namin. Actually, tinry namin bumalik sa page 4, pero <laughs> page 4.
Oo, page 4, pero ayaw niya 'no?
Pero oo eh.
Advance siya masyado, nag-page 5 agad.
Masyado siyang advance. Gawa rin siguro ng age.